Magandang araw sa inyong lahat. At nandito ako ngayon para kung paano tayo magpapalap ng tayo ng ating contribution sa Pag-ibig at kung paano naman tayo makapag-loan kung mayroon naman tayong calamity o sa loan MPL. Kailangan natin na makipag-usap kung pwede na ba tayong mag-loan. Kaya kailangan natin tawagan mamaya at makikita niyo yung numero na ating tatawagan sa Pag-ibig. Maganda talaga nakakausap natin at least kahit papaano alam natin na pwede na tayo mag-loan na. At kahit pa na yung mga dapat gawin, alam natin na hindi na tayo mahihirapan pa. Para pagdating doon, kung ano ka talaga, eligibility ka talaga sa loan, pwedeng lakarin mo ito. Kaya kailangan natin na tumawag talaga sa numero ng Pag-ibig. Kaya lang doon kailangan natin na magtiyaga sa tawag kasi maraming nakapila doon. Maraming nakapila. Kaya siyempre mag-aantay tayo sa pag-antay natin sa phone. Antay natin na mayroong talagang sasagot sa tawag natin sa telepono. Kaya ganito ang gagawin natin. Kung talagang gusto ninyong malaman ang ating contribution at kung malaman ang ating kung pwede na tayong mag-loan. Ito na po yun. Ayan. Ito yun ang tatawagan nyo. 7244244. Ayan. Ito na. Tumatawag na ako ngayon. Ayan. Kaya lang, medyo matagal-tagal talaga siya. Kailangan mo talaga mag-antay. Antay ka na. Siyempre. Tapos, meron na ano dyan na mayroong sumasagot dyan na computer na kung anong gagawin mo. Halimbawa, press 1. Kung kailangan ba itong ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa member ng Pag-ibig Fund. Number 2, halimbawa, ayaw mo nang ipagpatuloy. Ano, number 3, oh, kung malalaman mo ang kung paano ka na mag-loan or calamity, pe-press mo yung ano, yung kailangan sa telepono yun. Okay. Ayan.
Tagal lang talaga pag gumagamit ka ng pagtawag sa phone. Ayan. Pero, konting tiis lang talaga. At masasagot ito kasi sa daming nakapila doon, busy-busy sila. Kaya, mga 5 minutes or mga 20 minutes, makakausap mo yung tao doon sa Pag-IBIG. Ayan. Okay. Good afternoon pala. Tatanong ko lang po yung ano ko po, eh, yung sa, kung pwede na po ako mag-loan po sa calamity. Dito po kami sa Mandaluyong po. Sige po. Ma'am, mga complete number. Opo, opo, ma'am. Opo. Opo, last name. Yung Pag-IBIG number? 10, bali, di ko lang sa ibababa, ma'am, na. Opo, thank you po. Hello po. Hello po, ma'am. Opo. Oh, sige po. Sige po. Opo. Opo. Oh, wala na po. Bali, pinalinis ko na po yan.
Ah, talaga po. Ah, calamity. Pwede ko na po ipasa yon tapos mag-ano daw po ako yung magpapapirma sa office namin. Ah, magkano po kaya ang offer ng ano, ma'am, pag nag-ano ako ng calamity, magkano kaya ang bigay nila? Ah, ay, 5,000. Di, kung ano sa, halimbawa, magkano kaya ang bigay ko halimbawa sa calamity niya? Kasi yung ano, nag 1 year yung ano namin, yung kapitbahay namin, sabi niya, yung trabaho sa McDo, binigay sa kanya, ano, nasa 15K. 1 year lang yun. So, kaya, ah, gayon. Di, yung nasa ano lang sa akin pa, yung mga mababa lang to, ma'am, no? Pero gusto ko naman pong i-apply kasi para kahit papaano, lumaki din yung ano ko, yung hulog ko para kailangan kong i-ano to, para mabilis lumaki. Oo, yan ang hinahabol ko rin po, ma'am. Oo, para lumaki siya mataas. Halimbawa, pag nakapag-loan na ako, di, every 6 months ata yan, ma'am, no? Para tumataas, gumagalaw yung ano, yung transaction sa Pag-ibig. Oo. Oo. Oh, yan ang ano ko. Ay, contribute. Ay, nag-ano mga to, ang ano ko ngayon, nasa 200 ang contribute. Ay, ayun talaga ang ano niya. Ay, pwede, ma'am, eh, yung ano ko muna, yung calamity muna. Tapos, by next na, siyempre, makakaltasan ako niyan. Lalaki na yung ano ko niyan, ang kaltas. Tataas-taas na rin yan, pataas ng pataas na. Eh, tataas na rin yung, ma'am, yung ano ko yan, yung contribution ko. Lalo pag may mga OT po ako. Pwede. Ah, 200 talaga yan, ano niya. Ay, sabihin, 500, eh, ano ko dun sa 200. Ah, pwede, sige, ano ko na lang. Ay, ano ko, eh, ano ko muna to, ma'am. Try ko muna tong ano ko, calamity. Pwede pa naman, ma'am, di ba? Eh, pasa ko na lang yung ano ko. Sa ano, abot, wala, abot ka ng 10K to, kung mababa.
Ay, 5,000. O, 600 lang. Pero, sa bagay, ano ko na, para lumaki din. Oh, sige ma'am, eh, ano ko na lang, asikasuhin ko na rin. Yan lang po ma'am, ang ano ko. Opo. Dito po sa Mandaluyong, sa Boni po. Dito po sa office namin. Opo. Ako po mismo po. Salvador. Thank you po. Welcome po. Thank you very much. 5,000.